Hi guys, this is Mommy and this is...
Nice.
Hi mga boss! Nandito na naman tayo sa ating kitchen. Ayan. And for today's video mga boss, magluluto po tayo ng ginataang ubod ng nipa. Sa mga hindi pa po familiar sa puno ng nipa, ito yon. Ayan. Ayun mga boss, yung ginagamit na sa bubong ng mga bahay nung unang panahon. Kasi 'di ba, dati hindi pa naman uso ang mga yero-yero, lalo na sa mga probinsya. Nung bata ako mga boss, yung bahay namin sa probinsya, ganyan din yung bubong. Kasi dati naman, halos lahat ng mga bahay doon is ganun talaga yung bubong. Hindi kasi siya mainit, hindi kagaya ng yero na mainit. Tsaka hindi pa naman kasi uso ang yero din dati. So, yun. Yung ilalim niya mga boss, meron dong malambot na part. Yun yung tinatawag na ubod at yun yung ang lulutuin natin ngayon. Papakita ko nga rin pala sa inyo mga boss kung paano kinukuha yung ubod ng nipa. Ganito yon.
A few moments later.
Hmm. Ito ang ubod kasi ng nipa.
Oh, kaya pamuntan siya.
The next day.
Lucy, kuhanin mo nga yung ano. Sit down, sit down. Oh. Sit down. Ah. I'm here. Ano ubod yan? Hindi pala.
Later.
So ito nga lang pala mga boss ang kailangan natin. Siyempre, meron tayong ubod ng nipa, meron tayong nyog, meron tayong sibuyas. Wala nga pala tayong bawang mga boss kasi hindi naman natin siya igigisa. Meron din tayong magic sarap at saka syempre meron tayong sardinas na maanghang, din dalawa. Kaya nga pala sardinas mga boss kasi yan lang talaga yung bagay sa kanyang sahog. Hindi siya masarap kapag yung karne ilalagay mo. Kaya pag magluluto kayo mga boss ng ubod ng nipa, ayan, sardinas lang lagay nyo. Itong ubod nga pala natin ng nipa mga boss, ayan, galing pa to ng Samar. Kasi umuwi yung kapatid ko last time. Kakabalik niya lang kahapon, ayan, nagpa nagpadala ako ng ubod ng nipa. Kasi mga boss, nakakain lang kami ng ubod ng nipa kapag, ayan, may uuwi ng probinsya. Laging may dala yan. Kapag pagbalik ng Manila, laging, ayan, laging dala yan. Hindi yan mawawala sa listahan. Masarap yan mga boss, kaso lang, ang hirap din niyang kunin. Kasi nga, huhukayin mo pa yung mismong lupa. Tapos, kukunin mo yung pinakamalalambot lang na part, kagaya nito. Oh. Ayan. Malinis na nga pala to mga boss. Ayan, nalinis na to. Hiwain na lang natin to na maliliit, tapos iluluto natin. So, ito na nga po pala mga boss, nahiwa na natin ang ating ubod ng nipa.
Papalambot.
Ayan, hiniwa lang natin siya na maliliit para mabilis maluto. So, yun na nga po mga boss, papalambutin lang natin siya. Tapos, pag malambot na siya mga boss, aalisin natin ng tubig, tapos papalitan natin ng gata. Ito nga pala si Max mga boss, busy siya.
A few moments later.
So, yun na nga mga boss, ayan, kumukulo na siya at malambot na rin siya. Alisan lang natin siya mga boss ng tubig, tapos papalitan natin ng gata. Alright. Yan, so lalagay na natin mga boss ang ating gata. O, lagyan natin, Lucy. Ayun, oh. Okay. Antayin lang natin yan kumulo, tapos timplahan na natin.
A few moments later.
Yan, kumukulo na siya mga boss. Pwede na natin lagay ang sibuyas. Siyempre, ang ating sardinas. Yun.
Yun. May isa pa nga pala mga boss na masarap isahog dito. Hindi ko alam kung anong tawag na dito sa Manila, pero sa probinsya namin, ang tawag dun is tuway. Ang tawag dun dito, Tilusi?
Ito.
Ang tawag, Tibile?
Lukan.
Lukan?
Lukan. Oo.
Lukan. O, lukan daw. Para may lasa. Kung maaamoy nyo lang siya dito mga boss, sobrang bango. Nakakatakam.
Baka iyo ang
Oo nga, ang bango nga.
Malabo pa ng pulis na.
Kailan nga huling kain natin ito, Tilusi?
Ito
Kailan nga yun? Last year, ano?
Seven.
Ayun, oo, last year nga.
Ay dalat.
Ngayon na lang ulit. Tapos sunod dito mga boss, election na, next year. Pag uwi nila ulit, kasi doon sila botante.
Hindi ang ilalagay sa ref. Pag ako te, papakuha ko te.
Sarap. Mm. Bango.
One eternity later.
So yun na nga po mga boss, luto ng ating ginataang ubod ng nipa. Ayan o, oh. Wow, ang sarap. Yun oh. Yung lasa niya po mga boss is, ano siya eh, mapait na manamis-namis ganun. Pero hindi naman siya ganun kapait mga boss. Hmm? Sarap, nakakamiss. Dati mga boss, nung bata pa ako, nung sa probinsya pa kami nakatira, as in, lagi ganito ulam namin, nire-request namin lagi kay Papa na kumuha siya ng ubod ng nipa. O kaya mga boss, yung ubod ng nyog. Yan, lagi yan yung request namin kay Papa. Kaya sobrang favorite namin siya. Ayan o. Oh, ang sarap. Kung matitikman nyo lang siya mga boss, ang sarap niya talaga, promise. And that's all for today's video mga boss. Bye!